Ang Biernes Santo ay araw ng paggunita ng pagmamahal at katapatan ng Diyos sa atin. Ang Biernes Santo ay araw ng paggunita ng pagmamahal at katapatan ng Diyos sa atin. Ito ang araw kung saan ipinamalas ng ating Panginoong Heso Kristo ang kanyang buong pusong pagtalima sa kagustuhan ng Ama. Ang araw ng kanyang pagpapakasakit at pag-alay ng sarili sa krus para sa ating kaligtasan. Kaya marapat lamang na samahan natin ang ating Panginoong Heso Kristo sa araw na ito at mag-alay ng taimtim na panalangin ng pasasalamat para sa ating nakamit na kaligtasan. Panginoong Heso Kristo, maraming salamat po sa iyong pagmamahal at pagliligtas sa amin. Nawa, kami ay makasunod sa iyo ng tapat at makapag-alay ng nararapat na pagpupuri at pasasalamat. Amen.